Nang oras na yaon ay nagsilapit ang mga alagad kay Jesus na nangagsasabi, sino nga baga ang pinakadakila sa kaharian ng langit? At pinalapit niya sa kanya ang isang maliit na bata at inilagay sa gitna nila at sinabi, katotohanang sinasabi ko sa inyo, malibang kayo'y magsipanumbalik na tulad ng mga maliliit na bata, sa anumang paraan ay hindi kayo magsisipasok sa kaharian ng langit.